Yon, kaya kahit na marami sila dito, walang nagkakasakit. Ito yung super lolo natin na blue bar, mga singko, ayan oh. Naka MacArthur siya. Ito yung isang gwapo natin, mga singko, taba niya. Ang laki ng katawan, ayun oh. Bumorga na yung mga ilong nila. <laughs> Dahil birthday boy ni Pogi, eh, siya na yung nagsarili dahil maraming tao, ayun oh. <laughs> Pang bumibili. <laughs> Sariling sikap dito. <laughs> Whew, so yan mga kasingko, bali ngayong araw na to, eh, sisilipin natin yung mga laruan natin doon sa may pwesto. Doon sa may laruan natin sa kulungan doon, tsaka sa may mga stock bird natin dahil hindi ko na sila nahihimas. Hindi ko na sila nahahawakan mga kasingko. Bali, ngayon titingnan natin sila at hahawakan natin kung goods ba yung mga katawan nila. Baka mamaya eh, nagsipayatan. Eh, yari na kailangan tantaran natin ng mga vitamins. Pero titingnan muna natin dahil tingin ko eh medyo okay naman sila doon. Tsaka silipin pala natin dahil meron tayong mga tropa pips na dumayo sa atin from Pampanga. Mga singko, mga kapampangan. Kaya namasyal sila dito mga singko. So yun, wala tayong bagsak eh, no? Ubos lahat ng kulungan, walang laman mga singko. Ayun, no? Kahit yung mga nandito eh pinaglalabas na natin. Eh, ito pa pala natira dahil nga wala nang bakante. Dun sa may pwesto, nilagay na natin lahat ng mga ibon natin. So ayun, silipin natin yung mga breeder natin dun. Dahil namimiss ko na silang hawakan. Yan, sige, bali kaka-open natin. <laughs> Meron tayong kalapatids na kanina pa naghihintay, eh, makasama siya. Bali, si ano pala mo, boss?
Jasper Flores.
Jasper, bali kumuha siya ng isang ibon. Pag-open natin, ano oras kayo nandito? Alas 7. Eh, pa 7 na tayo nag-open. Medyo na-late tayo eh. Eh, kaso wala siya naabutan mga ibon dahil, tingnan nyo, halos ubos. Ang daming tao kahapon. Bali si Kuya, eh, galing pang Angeles na Kuya. Napadaan siya sa atin. Meron mga kasama. Gusto mag-shoutout sila nanay. Ayun na, nasa van. Punta natin. <laughs> Hello po, Nay. <laughs>
Morning!
Good morning po. Gusto daw mag-shoutout ni ate eh. Te, shoutout mo yung...
From Pampanga!
Yeah, mga Pampanga. Kapampangan! <laughs> Si nanay. Si nanay po.
Shout out sa mga ano, anak ko.
Ah, napakaganda ni nanay.
Yung baby namin, birthday niya sa Pasko.
Pasko yan.
Ah, eto, birthday sa Pasko.
Birthday ko po sa Pasko.
2 taon na yan.
Ano? Ah, 2 taon na po. Kaedad nung ano ko, bunso.
Ito po.
Si ate?
Ito.
Kaka-birthday lang 19.
19.
December 19 yan.
Asa si Pogi?
Asa, Pogi, halika dito.
Dala akong baji.
Ha?
May dala akong baji.
Ito. <laughs> Lalaki yan eh.
Oo.
Ay, babae, babae. Pogi, halika. Bilis. Birthday boy pala ito. Nag-aalaga kalapate?
Nag-alaga ka daw ng kalapate. Gusto mo daw bird?
Na? Bird? Gusto mo bird?
Gusto mo bird?
<laughs>
Gusto mo daw bird?
Ay, bibigyan kita kalapate. Halika, bilis, bilis. Halika dito.
Ano, sama ka daw.
Tuturuan natin magkalapate ito. <laughs> Nay, saglit lang po ah. Yan mga siko, birthday boy pala ni Pogi. Ano pangalan ni ano, Pogi, sir?
Chris.
Chris. Si Chris. 2 years old pa lang, kaedad nung bunso. Bali, nagkakalapate, bibigyan natin ng kalapate. Bali, hahanap lang <laughs> tayo ng... Ano mahanap mo, sir? Babae, lalaki?
Babae.
Babae? Sige. Kuha na natin siya dahil birthday boy. Eh, ang hinahanap ng tatay, Grayson. <laughs> Kaya bibigyan natin siya. Ano, sir?
And,
Ken!
fabric.
Club ring! Wala tayong club ring. Naubos na, boss. Kaya mga singko, binigyan natin si kuya ng isang Grayson na pangwalayuan lang yan. <laughs> Dahil birthday boy ni Pogi. Eh, siya na yung nagsarili dahil maraming tao eh, no? <laughs> Pang bumibili. <laughs> Sariling sikap dito. <laughs>
O, tara na.
So, ayan, bali, birthday gift natin kay Pogi.
Birthday gift.
Ano pangalan kasi, kuya?
Chris.
Si Chris. Ayan, bali, okay na yan eh, Pogi. Ayos.
Happy mo daw. Bisba mo daw siya. Bisba mo.
Boom!
Bisba. Thank you, idol.
<laughs> Sige, boss. Thank you, thank you, thank you. Ingat, ingat, ingat. Hello!
Thank you.
Ay, ito pa sa ate. Binigyan natin ng ibon. Taga Pampanga. <laughs> Angeles. Thank you po, Nay, sa pagbisita kay Kuya. Pre.
Thank you, thank you.
Thank you, Kuya.
Kung mapadaan ulit ako ng Moncada, dadaan ulit ako rito.
Sige ba, sige ba.
Okay, thank you, thank you.
Thank you po, Nay. Bless po ulit.
Thank you.
God bless.
Thank you po.
Sige po, te.
Thank you.
Papawala rin sa sir.
Sige, boss.
Okay.
Ingat, ingat.
Thank you, thank you, thank you.
Whew. So, ayun, mga singko, bali nandito tayo ngayon sa ating mga stock bird. Tsaka dun sa may laruan natin, ayun sila, mga singko. Dahil tayo ngayon na magpapakain. Nabis ko na yung mga alaga natin. Tsaka natin hipu-hipuin lang yung mga iilang piraso. Ayun, napakalakas ng hangin. Eh, meron tayo ditong breeder mix ang binibigay natin sa kanila, mga singko. Para medyo maganda yung mga katawan nila kahit na nandito sila sa loob at nagsisiksikan. Pasensya na kayo, wala pa kayong kulungan na maganda. Kaya magdadating tayo dyan. Kaya, ay mga singko, napakainit. Ay, papakainin ko lang sila. Napakarami natin breeder, mga singko. Bali, ito eh, not for sale, mga alaga lang po natin. Ngayon, sisilipin lang natin. Gusto ko lang sila masilip. Tsaka gusto ko silang hawakan. Hindi ko pa sila nahawakan dahil hindi ako masyado mahilig maghahawak ng kalapate, mga singko. Pero gusto ko silang hawakan ngayon. Titignan lang natin kung maganda ba yung mga katawan nila o medyo nagsipayatan. Ayan, pakainin muna natin sila para naman Dito mga singko, oh, hindi ako nakakapaglinis. Meron lang ako iniutusan dito na maglinis mga singko. So ayan, ito yung mga ibon natin. Napakarami. Medyo Tom Goods na yung mga kalapati natin dito. Ganda na sikat ng araw. Sa araw kasi dito, kaya dito ko hinarap siya mga singko. Eh, dito sumisikat ang araw. Kaya ang sinag sa kanila. Kaya hapon, eh, medyo malilim na dito sa hapon. Nakaharap sila sa east mga singko. Yon. Kaya kahit na marami sila dito, walang nagkakasakit. Healthy, healthy. Hawakan lang natin yung... Parang pansin ko dito mga singko, eh, halos parang naglakihan na ata ng mga ilong ng kalapati natin. Dahil nagmamature na sila, parang nagsilakihan yung mga ilong nila. Kaya lalo na yung mga lalaki, parang ang lalaki na ng mga ilong. Ayun oh, hawak tayo ng ilan habang kumakain sila. Ito. Ito, mga singko, meron tayo ditong, ito, halos naglulugon pa ito. Oh. Ito yung super lolo natin na blue bar, mga singko, ayun oh. Naka MacArthur siya. Ang club niya eh SRPC. Mga singko, ang club niya SRPC. Ayun, naka MacArthur race. Bumorga na sa tanda, mga singko, dahil 2012 pa ito. Tanda na niya. Pero nagsisimilya pa yan. Napakaganda ng mga ibon. Ayun oh. Ayun oh, natataihan na yung iba. Natataihan itong isa natin. Eh, pero sa katawan mga singko, eh, goods pa. Matataba pala sila. Ito, naka ano rin to. Naka MacArthur din yan. Yung checker na yan. Ito, si Pogi. Ito, hawakan natin si Pogi. Medyo na-miss ko si Pogi, mga singko. Ayun oh. Ito yung Pogi natin na black check, white flight. Ayan, oh. Tignan nyo naman ang itsura. Napakarumi ng kulungan ko. Puro dumi. <laughs> Ayan, napaka-pogi niya. Dahil maganda ang kulay, gwapo, tsaka maganda club niyan, mga singko. Halos nagpe-pair-pair na sila, yun, oh. May mga nagpe-pair doon yung ating cannibal. Ayan yung cannibal natin. Ah. Diba? Alan Chan, mga singko. Bali, finisher yan ng pagudpod. Tapos, ito si Pogi. Ang laki ng ilong ni Pogi, ah. Ito yung isang gwapo natin. Ito yung isang gwapo natin, mga singko. Taba niya. Ang laki ng katawan, ayun, oh. Bumorga na yung mga ilong nila. Parang hindi pa ganito kalaki nung ano natin, nung nakuha natin to. Pero ngayon eh, poging-pogi na siya. Borgang-borgan na mga singko. ARCPI, ang ano niyan, ang club niya mga singko. Tingnan niyo, ang pogi niya. Blue pencil siya, pero ayun, oh, bumorga na. Laki ng ilong. Grabe, gwapo. Dun sa kanyang pisngi, eh, nagkaroon na rin siya ng ilong dun sa ibaba ng tuka niya, ayun, oh. Laki na niya. Meron pa ako dito nakita na halos pumutok. Ayun, ayun, yung gray cell, silipin natin. Ito yung mga Taiwan natin. Ayun, oh, Taiwan bird na may GPS sensor. Saan na ba yung iba?
Ito yung nakuha natin kay Pulis. Ang laki na rin pala ng ilong mga singko. Halos di ko napapansin. Kasi minsan, pag ako nagpapakain, eh, bubuhusan ko lang, tatakbo na ako sa pwesto. Eh, hindi ko na maalam na nagsilakihan na pala yung ilong nila. Kasi yun ang gawain ko eh. Pag nagpakain ako, pag ako magpapakain, eh, gagawin ko lang mga singko. Bubuhusan ko lang sila pakain, tsaka sabay takbo dun sa may pwesto dahil nga magtatakal tayo. Pero minsan, si Mrs. talaga nagpapakain dito. Si Gobreya ang lagi nagpapakain. Hawakan natin, parang lumaki na yung nakuha natin kay Sargento Rodriguez, yung kanyang nilaro ng TCRL. Ito siya mga singko. Ito, itong checkered na to. Ayun, ang laki ng katawan mga singko. Ayan oh. Bumorga na. Ang laki na ng ilong niya. Grabe, solid. Ang laki. Ang linis pa nitong ano, dahil di nga tayo naghahawak ng kalapate. Ay, gusto niya makawala. Ayan oh, yung blue check na sobrang linis mga singko. Malaki na ng ilong niya. <laughs> Nagulat ako dahil nga, ayun, oh, pumutok na ng pumutok yung ilong. Pero parang may nasakita pa akong malaking ilong dito mga singko. Ayun, oh, yung isa. Dahil hindi ganyan dati. Ngayon parang may mga umusli ng ilong sa kanya. Lumaki na ng lumaki. Mamaya uliin natin yan. Ito yung Garuda natin. Ayun, oh. Blue check, white flight. Ang dami na nating ibon dito. Ito, bumanda siya sa atin. Halika dito. Ito siya mga singko. Grabe, solid ang katawan nito. Hindi ko siya mahawakan. Ayun, oh. Yung ilong niya, eh, parang may mga umusli. Ayun, oh, parang may lumobo sa mga ilong niya. Halos talagang nagborga na siya mga singko. Ayun, oh. Nakikita niyo, oh, meron siyang parang, ang tawag dyan, kutil na. Eh, kahit dito, parang bumukol-bukol na yung mga ilong niya. <laughs> Parang karoon na sakit, ah. Ayun, oh, laki ng ilong, grabe. Balik kakyan. Eh, double banded. Yung laki ng ilong, grabe, laki na ng ilong nito. Ito yung mga itim natin, ay mga singko, yung mga black natin na galing natin kay Boss Al. Bali tatlo yan eh. Isa, dalawa, parehas kak. Yung isa eh na buyback niya sa atin. Pero hindi natin siya binenta. Pinahiram lang natin para sa atin pa rin mga singko. Ito yung kay Boss Al dahil pumalo nga yung mga anak. Ayan oh. Yung isang kak na black eh binawi niya sa atin ulit. Bali, ang bloodline nito, ito yung Peter Van de Merwe natin. Ayun, oh. Pinarisan niya yung ano natin, pero hindi natin pinapapisa. Yung Taiwan, ayun, naglilimlim. So, ayun, medyo okay naman pala yung katawan nila dito. Kahit pa paano, nahawak-hawakan natin sila. So, ayun, mga singko, bali, lipat naman tayo dun sa mga laruan natin. Baka mamaya, eh, dun mga payat. Kaso, tingin ko hindi. Dahil nga, parehas lang ang pinapakain natin sa kanila. Parehas lang nilalagay natin sa tubig. Kaya tingin ko eh, halos baka pare-parehas lang ang Mga ano nito, mga katawan nito. Bali, nandito tayo ngayon doon sa mga laruan natin ng mga off-color dahil mahilig tayo sa mga ganito. Pang ano lang, pang display. Bali, yan sila oh. Medyo kumonti na nga dahil nga nagsalang tayo dun sa ano, hiniwalay natin yung iba. Parang pansin ko ayaw nila ng pellet dahil nilagyan ko siya ng pellet. Tinry ko, ayaw ng pellet mga singko. Iniwan ng pellet, bali ang kinain lang yung mga ganito, breeder mix. So ayan, bali ito yung mga kalapati natin dito. Ito yung ating, mas marami siyang spot sa kabila. Yung ating tawag dito, almond. Gwapo niya mga singko. Sa kabilang side niya, eh, mas maraming itim. Ito yung mga off-color natin. Napakaganda nila. Ayan o, mas marami siyang itim dito sa kabila. Stencil. Pansin ko dito mga singko, parang lumalaki rin mga ilong nila. Ito isa oh, ito yung Andalusian natin. Ayun oh. Ayun oh, laki rin ng ilong. Parang nagsilakihan din yung mga ilong ng mga nandito. Ito, barless, stencil, white bar, yellow. O, tignan mo, halos parang bumoborga yung mga ilong nila mga singko. Lalaki na. Oh, lalaki ng ilong. Kahit ito, tungkak na yan. Oh. Parang sumasabog yung mga ilong nila. So ayan, bali tingin ko hindi ko na hawakan dito dahil medyo malalim. Para hindi na ako papasok. Gagawin na lang natin eh. Tinignan lang natin. Chinek up ko lang sila kung okay naman sila. Pero okay na okay. Makita nyo naman. Sobrang barakudo. Nakita nyo naman mga singko, sobrang barakudo ng mga kak natin. Karamihan dito mga singko, eh puro lalaki. Iilan lang yung hen natin dahil yung pinsan ko, pag nagdadala, eh karamihan kak. Kaya naipon yung mga kak natin. Parang napakalakas ng hangin ngayon. Ayun. Kaya dito sa pwesto dito, eh talagang napaka-presko. Tara na natin. So ayun mga singko, bali na-check up na natin yung mga kalapati natin dito. Eh pwede na tayo bumalik dun sa pwesto dahil nga wala kasama si Gobreya. Mag-isa niya nagtatakal. <laughs>
Ay, kuya. Sasabay ko. Baka may isa shoutout ka.